Ceci, oh! Bonggang-bongga naman talaga ng bahay mo. Pink na pink!
Ah, syempre naman, Ceci. Oh, Ceci, thank you nga pala sa pagdalaw, ha.
Ay.
Alam mo, Ceci, kung hindi dahil sa'yo eh, hindi ko malaladlad yung sarili ko. Hindi ko magagawa yung mga bagay na hindi pwede.
Ceci, manahimik ka nga! <laughs> Di ba si Eden to? <laughs> Si Eden nga to?
Aray, Ceci, mga bato ko naman!
<laughs> Yo, nakakadiri kayong dalawa. Ang Gigi mo niyo dito. <laughs> Parang yung, parang yung ano na, unang araw pa lang na. <laughs> Ito, kadiri.
Ano ba yan, Ceci? Tabi mo na yan!
Panahon pa yan ng Aldabin yung mga pa-baby wave.
Alam mo, Ceci, nakakahiya ka na.
<laughs> Pero Ceci, ha? Alam ko yung nasa loob-loob mo. Natatakot ka magladlad sa ibang tao, sa maraming tao. At lalong-lalo na sa tatay mo. Pero, Ceci, huwag kang mag-alala kasi mm, tutulungan kita. <laughs>
Ceci, ba naman man ako tutulungan eh? Malabo yun. Alam mo naman yung tatay ko. Galit na galit sa bakla. Nandiyojombag yun.
Ha? Grabe naman yung tatay mo. Bakit? Ano ba yung tatay mo? Parang bakulaw ba?
Please.
Ah, naku, Ceci!
Oh, Ceci, baka nga pag nahuli tayo, baka putukan ka pa.
Ay, ako, Ceci! Okay lang naman na putukan ako, Ceci. Basta, malaki yung bala.
Wow! Ang landi mo.
<laughs> Ikaw ba, Ceci? Naputukan ka na ba?
Bastos ng bunganga mo ah!
Hoy! Ano to? Ha?
Atay, wala po. Ah, nagpapanggap lang po kaming bakla. Eh, may mission po kasi kami. May hulihin kaming bakla.
Huh?
Ah, opo, Tito. May misyon kasi kami. Huhulihin naman kriminal.
Bakit? Ha? Sa tingin mo ba, naniniwala ako sa inyong dalawa, ha? Di ka na nagta...
Tara na, Ceci! Labas na tayo!
Enzo! Kahit kailan, di kita matatanggap pagkat di ka nagpapakalalaki!
Ah, ano ba yan, Ceci? Nakakapagod, ha? Siguro naman hindi na tayo masusundan dito ng tatay mo.
Na-power punch ako ng tatay ko. Ang sakit.
Ceci!
Ano ba naman?
Ceci!
Ceci, oh.
Ceci, pumunta ako sa bahay, wala ka doon. Tsaka, wait lang. Ano ginagawa mo dito sa bakanting lote? Dinig na dinig ko yung boses mo.
Ayun na nga, Ceci. Ito kasi yung kaibigan ko si Kimberly.
Kimberly?
Ginombag ng tatay niya.
Kimberly? Teka lang.
Parang pamilyar yung mukha.
Ay, <laughs> hindi, Ceci, si Kimberly yon. Matalik kong kaibigan before, and then...
Huwag mo nga ako ina-etchos, umamin ka na. Ito yung pulis eh. Bakla ka?
Oo.
<laughs> Teka lang, paano? Teka, di ba si, si Eden patay na patay dito?
Yun na nga, Ceci! Pati nga ako, muntik na patay na patay din dito dati. <laughs> Kaya lang, nung nalaman kong mag-sister lang pala kaming dalawa.
Hindi kasi ako matanggap ng tatay ko eh.
Ano nangyari? Bakit nakahawak ka dyan sa tiyan mo?
Na-power punch ako, gano'n no.
Ah! Ano ba?
Ala, mahirap yan.
Ayun na nga kasi, hindi kasi matanggap ng tatay niya na pangit na bakla yung anak niya.
Ay, ganito na lang. Sige na, tulong, ah, pagtulungan na lang natin para hindi tayo nandito. Ang lamok-lamok dito. Sige na, tulungan na lang natin.
Beshi!
Ay, Beshi!
Enzo! Enzo! Enzo, ano nangyari sa'yo? May masakit ba sa'yo? Masakit ba tiyan mo? May diarrhea ka ba?
Uy!
Ah, okay.
Nakilala mo?
Eh, malamang, Beshi! Sa talas ng mga ngipin niya, hindi ko makikilala yan. Saka yung tibok ng puso ko para lang sa kanya, di ba? Kaya kahit nasan man siya, malakas na malakas yung radar ko.
So, ibig sabihin, tanggap mo na bakla si Enzo?
Oo naman, no? Ang tagal kaya ng relasyon namin. Ito, ang sweet-sweet ng mga moments namin, yung kami pa.
Ay, buti ka pa, tanggap mo. Yung tatay niya, hindi. Ayan nga, una sikmuraan.
Huh? Kailangan mo ba ng tulong?
Oo.
Huwag kang mag-alala, Enzo. Para sa'yo lahat, gagawin ko. Pwede mo naman akong pagpanggapin na girlfriend mo ulit, di ba? Kasi alam mo nang botong-boto sa akin yung tatay mo.
Talaga?
Oo naman.
So, para-paraan ka. Ikaw talaga, Beshi, ah. Pero, sige, magandang idea yan. Bakit hindi, di ba?
Kaya nga, kaysa lagi na lang jumbagin niya ng tatay niya.
Oo. O, sige na, malamok dito. Tulungan na natin to kasi painumin muna ng gamot sa bahay.
Tara, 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 tara. Doon ka muna sa amin.
Sige, buhatin niyo na si Enzo!
Hindi ko kaya, Beshi.
<laughs> Sige, Enzo! <laughs> Umalis na sila, Enzo! At yun na nga, mga suki naming mga kagors. Maraming maraming salamat sa panonood niyo sa P O T G Studio! <laughs> At abangan niyo kung anong mangyayari sa next episode. At ano to? <laughs> Sandali lang. At ito na nga, marami sa ating mga kababayan ang naka-experience ng pangungutya at pang-aabuso dahil sa kanilang mga anak. Dito, dito. Dahil sa kanilang mga anak na part of L G B T Q community Q R S T. <laughs> Kaya sa mga magulang dyan, dapat matuto kayong tanggapin at huwag abusuhin ang mga anak nyo dahil dugot laman nyo pa rin yan. And I, thank you. <laughs> Sandali lang. May naiwan pa pala ako. Tumutok lang kayo lagi, ha? Ngayon, bukas, at magpakailanman.
Ceci, tama na!
Ano, yung tiyan ko.